Kakain na! Mm. Hello po sa inyo mga katropa. Nandito naman po ulit at nagbabalik po ang inyong paboritong food vlogger mula sa Batangas. Guys, andito ako ngayon sa R Pizza Napoletana. Dito lang po yan sa Banjo East, Tanauan City, Batangas. Guys, tingnan nyo naman. Ang daming pagkain. Excited na akong i-review. Meron tayong pizza, meron tayong pasta, at meron tayong chicken wings. Okay. So, very excited na akong uh, simulan to. Guys, uh, brief history lang muna, ano. Nakakain na ako dito dati. Kaya, nung nagsimula ako mag-food vlog, naisip ko na balikan tong place na to. So, ito na nga guys, makakakain na ulit ako ng mga authentic nilang pizza. So guys, ito ang una sa ating uh, listahan. Ito po. Guys, tingnan nyo, ang ganda ng pagkakaluto, ang ganda ng crust. Ang tawag po dito ay Quattro Formaggi. Uh, eh, sa Italiano yun, ano? Ang ibig sabihin nun ay four cheese pizza. Oh, guys. Guys, bihira tayong makakatikim ng ganito authentic style na pagluluto. Ayan, oh. Itong klaseng ganitong pizza ay ito ang kanilang best seller dito. At ang pagkain nito ay pinaparisa ng honey. O, di ba honey? So, hindi siya pangkaraniwan kasi usually hot sauce, ketchup, uh, chili oil, yun yung inilalagay natin. Pero itong ganitong klase ng pizza, ito honey. Bilhin nyo guys, oh, may honey pa. So ito yung ilalagay natin ha. So kuha tayo ng isang slice. Ayan guys, so ang lutong. Ewan ko lang kung dinig nyo ha, oh. Bagong luto. At saka guys, una ko napansin, kahit hindi ko pa siya kinakain, yung amoy ang bango. Talagang authentic na authentic yung pizza. So subukan natin ha. Lagyan natin ng honey. Ayan guys, oh. Ayan. Kakain na. Mm.
Mm. Guys, grabe! Yung combination ng honey at saka ng mga cheese. Ano eh, panalong-panalo, saktong-sakto. Ang sarap. At saka nakatulong dun sa lasa na ano siya, bagong luto, mainit. So yung honey, yung cheese, natutunaw dun sa pizza dough. Tsaka take note guys ha, yung uh, mga ginagamit nilang ingredients dito, lahat fresh. Tapos sila yung nagbe-bake ng, uh, nagagawa ng sarili nilang pizza dough. Ibang klase to, hindi to katulad ng mga nakakain natin sa mga fast food chain na pizza na uh, very doughy, parang kumakain ka ng tinapay. Ito iba eh, iba yung pagka, yung texture niya at saka yung pagkakaluto. Guys, niluto to mahigit isang minuto lang, mga ninety, ninety seconds lang, ang bilis lang. Mamaya mapakita natin sa inyo yung video kung gaano siya kabilis lang niluto. Ang bilis. Guys, oh. Mm. At saka yung mga ano, ah, uh, ito kung makikita nyo may mga burnt mark siya. Ganyan talaga yung authentic na pagluluto ng pizza. Sa oven ginagawa, no? Hindi siya yung iniinit lang basta sa mga electric stove. So ito guys, ang sarap. At saka oh, tingnan nyo, oh. Grabe yung ano, yung texture ng dough. Mm. Mm. So guys, dahil ito ay uh, bago sa ating panlasa, authentic ang pagkakaluto, may honey, may four cheese, masarap ang dough. Ang rating natin dito ay ten out of ten. Okay. So guys, susubukan naman natin itong isa pang pizza. Patabi muna natin to. Okay. So ang tawag naman dito ay Margarita Pizza. Guys, tingnan nyo siya oh. Ito yung alam kong authentic na na klase ng uh, pizza talaga, ganito. Uh, tomato sauce yan. May basil ba to, sir? May basil, tsaka yung dough, tsaka yung pagkakaluto talaga ganito. Yan, ito yung talagang authentic. Ang mga hinahanap ko kasing mga pagkain ngayon, yung mga authentic talaga na style. Yan, yung mga nakaraan kong vlog, kung nakita nyo, mga authentic na Indian cuisine, Ara- Arabian cuisine. Ngayon, authentic na uh, Italiano yung pagkakaluto. Okay. So guys, uh, brief, ano muna tayo, history. Yan, may dala akong kodigo rito. Ang may-ari nito ay si Mister Rob Gonzales. So taga rito siya, tubong uh, Banjo East. Nagsimula siya rito noong March two thousand twenty-two lang. So over two years lang ito.
Pero prior to that, prior na gawin niya tong uh, pizza place na to, na which by the way, ang ganda, ang lawak, ang linis, tsaka very uh, maaliwalas, mahangin. At ang isa pang napansin ko rito guys, very spacious siya. Very spacious. Ah, uh, kaya ito i-accommodate, siguro mga ilan din to, marami rin to na tao ang kayang i-accommodate nito, ano? Tapos guys, prior na itayo niya tong uh, pizza place dito, nag-work siya ten years sa Singapore as chef. So ang tawag sa mga nagbe-bake ng uh, pizza, ang specialty ng chef na pizza ay Pizzaiolo. Oh, so, yon. So Pizzaiolo siya sa Singapore for ten years. Then uh, nag nag-training siya sa mga Japanese na chef na nag-train naman sa Napoli, Italy, yung yung pinag-origin ng pizza sa Italy. So talagang doon pa lang sa experience ni sir, yung authenticity no sa mga teacher niya galing sa Italy, na-train siya ng mga chef, dalawang chef na Japanese, na ipasa sa kanya. For ten years, minaster niya yon para lang guys matikman natin itong pizza na ito. Okay? So kung nagdududa ka pa sa authenticity nito, pumunta ka rito at subukan mo. So ito guys, susubukan natin tong uh, margarita pizza. So guys, ako nga pala, pagkakakain ako ng pizza, gusto ko medyo spicy. Meron din sila rito chili oil. Ayan oh guys, ang dami oh. Ganda, ang ganda ng pagkakaluto, kung makikita nyo yung color. Ayan oh. So, check natin. Kuha muna tayo ng isang slice. Ayan guys, oh, ewan ko lang kung dinig nyo ha. Ayan oh. Yung crunchiness, yung crunchiness ng ano, ang ganda ng pagkakaluto. So, lagyan natin ng konting chili oil. Yan. Okay. Konti lang ano, baka naman ma-overpower yung ating ano, pizza. So, ito na guys, subukan na natin. Mm. Guys, ang sarap. Lasang-lasa ko yung ano, yung basil. Nagko-complement siya dun sa cheese at saka sa dough. Grabe guys, ang sarap. Mm. Again, parang ayoko nang magsalita. Gusto kong kumain na lang ng kumain, ano. Pero marami pa tayong i-review na pagkain. Grabe guys, ang sarap. Yung crunchiness niya, yung bagong luto. Pag umorder ka rito, pwede mong panoorin yung paggagawa. So, meron ka pang added experience dun sa, bukod sa dining experience mo, May experience mo din yung uh, pag-make nila ng mula sa pagmasa uh, ng dough hanggang sa paglagay sa oven. Mabilis lang guys. Mahigit isang minuto lang tapos na. Kita mo. Lahat ng gagamitin fresh. Diba? Ang sarap, panalo to. Mm. Mm. Malupit yung pagkakagawa nito guys. Nag-enjoy nga ako sa panonood nung ano eh. Pagmamasa niya ng daw kanina. So kung pupunta kayo rito, ah, may experience din yon. At guys nga pala, kung hindi kayo makakapunta, example, nasa malayong lugar kayo, busy kayo sa work, nasa opisina kayo, may pasok kayo sa school, o kahit anuman, ah, pwede nyo silang i-message, ano, ah, in advance para sa, sa Facebook page nila. Ito, ipa-flash natin yung Facebook page nila. Yan. At saka yung contact number nila. Then, i-message nyo sila o kaya mag-text kayo. Ganyan. Pwede itong ipa-deliver via Toktok. Okay, so magbubook ng Toktok, ganyan. Konti lang naman ang i-add nyo, sulit na sulit naman yung pag-iintay. Tsaka, hindi na kayo aalis ng bahay, may experience nyo na yung lasa ng uh, Napolitana na pizza. Di ba? Oh, so, eto naman, isa pa sa mga ako excited ako na tikman ay yung kanilang wings. Guys, take note ha, isang order lang to. Tingnan nyo, ang dami oh. Ayan oh. Tsaka meron siyang special sauce. Doon ako na-intriga sa special sauce. Kasi naisip ko siguro pare-parehas lang yung luto ng uh, chicken wings. Masarap naman siguro lahat yan, ano. Pero dito ako na-intriga sa sauce na to. Ano kaya to? Special sauce, ano. So susubukan natin, okay? Ito. O tayo ng isa. Okay. So guys, yan yung ano nila. O, tingnan nyo. Maganda rin yung pagkakaluto. Hindi siya overcook, hindi siya undercook. Crunchy. Okay? So, subukan na natin, ha. I-dip na natin dun sa sauce na meron. Mm. Ano siya guys eh? Meron siyang konting kick ng ano, spiciness. Sir, meron ano, tama yun, oh. Panalo to sa akin kasi mahilig na ako sa maanghang. Okay na okay to. Tsaka parang hindi ko siya mahulaan kung ano eh. Pero, ganito yung mga sauce na nalasahan ko na before sa mga Italian restaurant. Yan, ganito na. Ah, before nasa ano kasi ako sa Riyadh, Saudi. Meron ako mga nakakainan na Italian na restaurant, ganito. Ganito, similar yung ano no. At saka yun nga, gusto ko yung medyo may kick ng konting spiciness. Panalong panalo sa akin to. At saka tingnan nyo guys, oh, yeah, kita nyo, kinagat ko na oh. Ang ganda ng pagkakaluto nung ano, nung chicken. Oh. Isa pa. Mm. Panalo talaga. Ang lupit ng pagkakagawa dito. Talagang parang gusto ko na lang kumain ng kumain eh. Mm. Mm. Ang sarap. So guys, ang re- at saka tingnan nyo yung lagayan niya oh. Ang ganda pa. Gaganahan ka talagang kumain kung maganda yung place, maganda yung presentation. Tingnan nyo guys oh. So another ten out of ten ang rating natin dito. Panalong panalo. So guys, syempre, isa sa mga uh, Italian influence dito sa Pilipinas, yung mga uh, pasta. Yan, ang mga Pilipino mahilig sa spaghetti, carbonara, lasagna. Yan, ang origin niyan, Italy. So guys, ito isa sa kanilang mga uh, pasta dishes. Ano? Ang tawag dito ay, teka, tingnan natin ha. Arrabbiata pizza. Eh? Arrabbiata pasta, sorry. Arrabbiata pasta. Kung ano man yun, hindi ko alam. Ngayon, susubukan natin, okay? Subukan natin. Guys, tingnan nyo, oh. Presentation pa lang, panalong panalo na. Tsaka ang dami. Yan, may cheese sa ibabaw, may sauce, di ba? Hmm. Susubukan na natin, ha? So, ito. Hmm. Sarap! Ano kaya yun? May parang spices akong nalasahan eh. Medyo may konti rin siyang spice. Pero masarap siya. Tapos yung cheese, nalalasahan ko, plus yung basil niya, sama-sama na. Panalo-panalo guys. Isa pa nga. Masarap ah. Kakaiba to. Ma aka, ang na-expect ko kasi, lasang spaghetti to. Hindi eh, iba eh.
Mas masarap. Tsaka yung pasta nila, parang kakaiba, ngayon lang ako nakatikim ng ganitong style. Linguine nga to, no, sir? Linguine pasta. Okay, so hindi siya pangkaraniwan natin na nalalasahan, ano? So yung mga pasta nila, iba-iba yung ginagamit nila kung anong available. Okay? So ito na tiyempuhan natin ngayon. Ang sarap. Mm. Ang nagdala talaga yung mga spices eh. Hindi to basta-basta makukuha sa mga lutong bahay lang. Kahit sa ilang mga restaurant, iba yung ano, iba yung taste. Meron siyang distinct na flavor akong nalalasahan eh. Hindi ko mawari kung ano, pero masarap. Pasok na pasok sa panlasa ko. Sarap oh. Tsaka guys, bagong luto. Lulutuin to, pwede niyong panoorin talaga. Binidyo ko nga yung ano nito eh kanina eh, yung pagpe-prepare. Mabilis lang, ang galing ni sir. Panalong panalo. Mm. So, dun nga pala sa mga nagtatanong ano, kung paano makapunta rito, ah, uh, ang way po nito, kung galing kayo ng, for example, Santo Tomas City sa Batangas, going to Lipa, yung kanto ng two one six sa Darasa, papasok po kayo doon. Okay? So, pagpasok nyo po doon, dire-diretso lang, walang liko-liko. Madadaanan nyo po ang uh, Sanicare na, na pabrika. Lalampasan nyo po ang Alpha Mart, katabi po ng Eco Verde na subdivision. Lalampasan nyo pa po doon. Then bago mag, uh, pag nakita nyo yung intersection papunta ng Banjo West, didiretso pa kayo, hindi kayo liliko. Dire-diretso lang. Bago sumapit ng footbridge. So may footbridge dito sa may likod nila. Bago sumapit doon, makikita nyo na tong R Pizza. Okay, so papakita rin po natin sa inyo yung labas para makita nyo yung ano, yung itsura. At saka guys, kung sakaling maguluhan kayo, hindi nyo makita, pwede nyo namang ipagtanong. Very well known to rito sa lugar. Tsaka si Sir uh, Rob, ano siya, taga rito talaga siya, tubong di, taga rito talaga siya. So kilala siya rito. At saka very well known yung pizza place nila. Okay? So guys, ito pa. Ito yung pinaka hinuli ko talaga. Dahil para sa akin, special to. Biruin mo naman guys ha.
May truffle siya. Truffle mushroom pasta. Bihirang-bihira kang makakatikim nito. Parang dito ko lang yata ito nakita. Pero truffle. Tapos meron siyang cheese din sa ibabaw. May basil din. Tapos yung pasta niya, linguine din. Yan, may mushroom nga. At saka yung mga, yun, mga truffles, oh. Kita nyo ba guys? Susum natin yan. Yan. Ito talaga yung hinili ko kasi mukhang ano to eh, mukhang mukha, mukha pa lang, itsura pa lang masarap na at saka very special to sa akin. Tingnan natin guys ha. Yan. So sa consistency niya, bagong luto rin siya. Pinanood ko rin to kanina. Ah, nung niluluto pa. Yan oh. So ito na. Subukan natin. Mm. Grabe. Isa pa nga. Grabe ang sarap. Panalo. Busog na naman ang anak ni inay. Ang sarap. Grabe ang sarap. Isa pa. Mm. Guys, ano, mushroom. Tapos meron siya yung mga ano eh. Uh, meron din siya yung mga spices. Pa, uh, meron siya akong nalalasahan na paminta. Sobrang nag-complement siya doon sa sa dish as a whole. Sarap. Mm. Dito ko lang ito natikman. No. Kasi possible, maka, maka-order ka ng uh, four cheese, four cheese pizza, margarita, wings na marami. Ah, uh, itong ganitong klase. Pero ito, hindi mo to basta-basta makikita kahit saan. Tsaka yun nga, yung pagkakaluto nito, authentic style. Okay guys? Masarap. Sulit na sulit yung ibabayad mo. No? So, recommend ko sa inyo kasi guys, paglalabas tayo, may mga family occasion, paulit-ulit na lang yung kinakain natin, mga fast food, ganyan, sa mall. Para maiba naman, madagdagan kayo ng experience, subukan nyo to. Oo. Panalo, masisiyahan talaga kayo. Ang sarap. Mm. Tapos guys, ayun nga, naipakita ko sa inyo kanina yung Facebook page nila, tsaka contact number. Nag-a-accept din sila ng uh, catering services. So, nag, nagki-cater din sila. Uh, i-message nyo lang sila ahead of time. Ano?
Then pag nag nagkaayos na kayo, nagkausap na kayo, madideliver na nila sa inyo yung services nila. Okay? So guys, sa mga nagtatanong kung ano yung opening hours nila at saka days, open sila guys everyday yan, Monday to Sunday, three o'clock ng hapon hanggang nine o'clock ng gabi. So nag-a-announce naman sila ng ano, uh, just in case close sila, ganyan, nag-a-announce sila sa Facebook page nila. Ayan, kung may bagyo siguro, ganyan, o kaya merong uh, uh, silang gagawin, nag, nag-a-advance naman sila ng ano, ng, ng announcement. Yun nga lang, kaya pag pupunta ka rito, i-check mo rin yung Facebook nila, i-follow nyo din yung Facebook page nila para uh, yung mga latest na news sa kanila, alam nyo. So guys, syempre, huwag nyo kalilimutan, i-follow din po ako sa Facebook. Ayan, Momo Guevarra po sa Facebook. Okay? Grabe guys, nag-enjoy ako dito sa experience ko rito. Ang sarap. Talagang tama yung desisyon ko na ihuli ito. Masarap ito. Yung mushroom niya parang ano eh. Kakaiba rin, hindi rin yung basta-basta. Yung hindi siya yung canned mushroom na nabibili mo. Iba eh, oh. Ewan ko lang kung kita nyo ha. Masarap. Mm.
Shiitake mushroom sir.
Shiitake mushroom. Yun guys, yun yung pala yun. Shiitake mushroom. Yan. Sarap. So guys, uh, dyan muna kayo ano. Tatapusin ko pa itong pagkain ko. Paki-comment nga pala guys kung saan tayo susunod na pupunta. Baka may mga recommendations kayo dyan na malapit. Baka mapuntahan natin yan. Salamat po!